Yeah. Clip, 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 clip. Let's go. Come on, come on ka.
Sumabak sa tila actual rescue scenario ang mga opisyal ng barangay at learners mula sa piling paaralan sa San Fernando City, La Union. Ipinamalas nila ang kanilang kaalaman at kasanayan sa pagsagip sa ginanap na Rescue Olympics sa lungsod. Pinangunahan ng San Fernando City Disaster Risk Reduction and Management Office ang aktibidad na nagsilbi ring isang kompetisyon.
Upang po matest ang kanilang mga skills pagdating sa pagbibigay ng rescue since sila po yung mga pangunahing responders natin sa ating community.
Kabilang sa ipinamalas ng mga kalahok ang life-saving skills, gaya ng paglalapat ng paunang lunas at cardiopulmonary resuscitation o CPR.
Negative breathing, negative pulse. I will do the CPR. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Maging ang proper bandaging at tamang pagbubuhat.
Ready to carry our patient. Inner foot.
Ay, dun sa bandaging. Bandaging. Sa may gitna na tent po.
At pagtransport ng pasyente. Importante rin ang pagsusuot ng proper gear sa ganitong rescue operation. Ang sakuna at aksidente nangyayari sa hindi inaasahang panahon at lugar, kaya mas mainam na umanong may alam.
Nakakatulong po siya sa pag-safety, tapos nakaka-practice nga po siya kung meron madisgrasya, at least maalam na po kung ano po gagawin po.
Prioridad na naimbitahan ng mga opisyal ng mga barangay. Sila ang katuwang ng CDRRMO na maglapat ng tamang paunang lunas habang inaantay ang pagdating ng otoridad o habang itinatakbo sa pinakamalapit na pagamutan ang mga pasyente.
Mahalaga po itong aktibidad na to para matuto po para sa pag-rescue, not only sa pag-rescue, para may ano rin namin, may share din namin sa kabaranggayan po namin itong matututunan po namin itong dito sa Rescue Olympic po.
Buddies, are you ready to walk? Yes, sir. Okay,
Joanne Punsoy, Balitang Solid North.